Behind the scene photoshoot ni Kim Chiu bilang isang Tanduay calendar girl, present pala si Paulo Avelino. Kaya pala ganoon ang kaba ng aktres, nanood ang boyfriend. True pala na ipinagpaalam niya ito sa aktor bago pumayag sa ganitong photoshoot. Siyempre ba naman, conservative na boyfriend ang papayag sa ganyan na napaka-sexy mo sa mga larawan. Nationwide ang makakakita. Ngunit dahil nga artista sila at malaki ang tiwala, ay payag ito. Very supportive naman kasi talaga siya since day one. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, napakagandang bata. Kailangan talaga masaktan muna at mawala ang taong hindi naging magandang impluwensya sa kanya bago mas mag-grow at maging successful in life. True naman na noon pa napakaganda ng career niya. Pero yung nawala si Xian Lim, aminin yung lahat, mas nag-shine siya bilang Kim Chiu nang walang Xian Lim. Ngayon naman sa piling ni Paulo Avelino, yung ugali kasi ni Paulo hindi makasarili sa career. Pansin ng lahat na palaging gumagawa ng way upang mabigyan ng magandang support ang aktres. Tingnan niyo sila ngayon. Parehas bumubuhos ang biyaya at nakakatulong pa sa mga charity na hindi na kailangan ipagdandahan pa ang pagtulong nila ngayon. We are so proud of you, KimPau. Mahal kayo ng mga supporters.